Shout out mga kabindors, magandang araw, magandang gabi, saan man tayo sulok ng mundo naroroon. Ngayon ay bibisitahin natin uli si Tatay Ernesto. Alamin natin kung ano ang nangyari sa kanyang pagpapacheck up kasi pina-check up ng kanyang kapitbahay, sinamahan sa hospital. Ngayon naman ay aanuhin natin, alamin natin kung ano ang nangyari. Kung mayroon na siyang mga resita mga kabindors para mabigyan natin ng pambili ng gamot. Ayan mga kabindors, eh ito medyo sumama ang panahon ngayong umaga, umaambon-ambon. Kinakailangan natin pasyalan si Tatay Ernesto at Nanay Maring. Yan, samahan niyo ako mga kabindors. Ito, narito na naman tayo mga kabindors. Magandang umaga, Nay. Mukhang nagsasaing na kayo, Nay, ah.
Oo.
Ayan. Ayun, oo nga. Kumukulo na, Nay, ah. Ayos.
Konti, konti lang ang tae mo.
Oo. Good morning, guys.
Ano ba ang ano mo, Nay, mga gatong? Ano ng nyog?
Palapa ng nyog.
Palapa ng nyog.
At saka, ano, yun ang kayumito.
Yan, tama yan kasi dito, ilinipat mo dito yung saingan mo kasi mausok sa loob, di ba? Mga kasama rin kay tatay yun.
Oo.
Di ba?
Ano, linipat niya yan talaga dyan kasi nga,
Linipat ko eh.
Oo, tama yun.
Kumain na pa. Nag-inom ka na ng ano.
Ayan, medyo nag-aambon-ambon ngayong araw ah.
Oo nga eh.
Ilipat mo lang dyan yung upuan dito.
Basa, basa.
Ay, maring ano yung ito.
Basa.
Kumbaga di mamang Yan eh.
Oo.
Basa na yan.
Okay lang yan, yan tayo dyan. Hayaan mo lang.
Eskwelado.
Kumusta na tay? Ano ang...
Pa rin.
Hindi, di ba? Nung nakarang araw nagpa-check up ka.
Oo.
Dinala ka sa ospital.
Oo.
Ano ang kuan? Na
Reseta lang, reseta lang ito namin.
Binigyan ka ng resita. Ayun.
Mahirap naman kung mayroon ka reseta, wala kayong bibilhin gamot.
Pero yung resita naririyan, dala mo.
Oo.
Nabili na yung gamot.
Hindi, ano pa, Hindi pa, uncle.
Hindi pa.
Kasi wala pang ano eh.
Nilalakad pa sila.
Ah.
Wala pa kami ngayon ng
Wala pang
konting ano.
Kumusta yung mga anak mo, tay? Hindi man lang nagparamdam?
Ay, ewan ko kay Marlon, kay minsan sasabi, bukas andyan ako. Ay, ewan ko, hindi naman yung katuwiran ang ginagawa eh. Dapat sana kung meron siyang pagmamahal sa magulang, dapat sana nagpusigar siya sa pamasahe. Para makapunta siya dito.
Tama.
Kahit pagtingin lang sa atin.
Oh, tama, tama yun, tay. Kung talagang na ano sila ng utang na loob ba,
Oo.
na tumatanaw, diba?
Panawin na nila kung anong to kalagayan ko. Para makikita nila.
So, tay, pero nakainom ka naman ng gamot na?
Kung ano pa, uncle, kung hindi pa kompleto. Hindi kompleto, uncle. Dapat talaga kumpletuhin, uncle.
Oo, kompleto daw.
Gamot pala ang
Wala, uncle, hindi.
Yan pa lang nabili niya, isa lang.
Isa lang.
Din?
Sa ano lang po, wala pa ano, antibiotic, hindi niya pa nabibili.
Oo, antibiotic, mahal daw yan.
75 isa yun, uncle eh. Ano, generic o ang branded talaga niya, mahal. Eh, wala pong pera eh. Lalapit pa daw kuno kay Din. Kay diferensya, di. Lalapit mo kay Din, ilang araw pa yan.
Kaya nga.
Oo, hindi ko nilalapit kasi kay Din yan.
Eh,
Ilang araw, ay, ewan ko. Kung pupunta dito si Ate Lisa o ano. Ay, yung para talaga sa baga niya, dapat mabibili yan eh. Ayan ang ginreseta ng
Kaya sigat, inom ito kay para
Ano yan? Ano yan na nasa bote?
para sa baga, Plema.
Yung ano yan.
Para di madikit yung plema.
Kaya binigyan, ano na kami ni Ate Glo, eh, binigyan, ano lang yan, ano lang ni Ate Glo yun sa amin kasi naawa nga sa kay tatay.
Bigay sa kanila.
Lumapit ako doon kay Ate Glo.
Sino ang kasama niya sa pagpapacheck up? Ikaw? Kasama ka?
Hindi po, uncle. Si, ano, si Kuya Balat at saka si Kuya Noel po.
Noel.
Tatlo sila. Tapos ngayon, nung umuwi na po sila dito, Ano, nanghingi po kami ng konting tulong diyan sa may barangay. Nagbigay po sila ng konting tulong. Ngayon, nabili ko lang po, konti lang po yung nabili kong gamot kasi nga po, hindi naman po sapat sa doon sa binigay po nila. Ang hindi ko po nabili yung nasa, para po ano sa baga niya.
Ayan. Hindi, kahit kunting tulong, malaking tulong ay mahalaga.
Opo.
Di ba?
Opo.
Ayan ay ano natin yun, yung deserve natin yun na kahit Kunti, kahit malaki,
Deserve po Kunti.
Kahit malaki.
Lagi lang tayo magpapasalamat na mayroong mga nagmamalasakit.
Tama po. May nagbibigay po, oo.
Kahit konti, sapat naman yun.
Ayan. Oo. Yan. Ang ano sa atin, maging mapagpasalamat lang tayo, ano, Tay?
Oo.
Kahit papano, eh, iniwan ka man ng mga anak mo, hindi ka nila inaano. Mayroon mga taong kasangkapan ang Panginoon na makatulong sa'yo, ano?
Tama po yun.
Eh di, magkano ang halaga dyan ng gamot mo?
Di pa natin na perfect dahil oh, di pa man.
Mahal ang
Hindi, dyan sa mga resita mo, ilang resita ba ang naririyan?
Nasaan na reseta na ay?
Ang barangay?
Mahal.
Plastic.
Oo.
Hindi ko kasi ito na ano, uncle eh. Hindi ko na kumpleto ito ko eh.
Malaki pang kulang.
Ito ko lang.
Dala ugaring itong pera.
Ah, iyan ang
Ito kasi, Carl, para po to sa baga niya kasi to. Yan. Tsaka ito po. Kasi ito po talaga, kapag generic kasi to, Carl, 35 ang isa. Ay, 14 pieces to eh. Ngayon, kung hindi generic kasi po to, kung ano to, 75 isa to eh.
Ang antibiotic.
Oo, 75 po isa to, uncle.
Oo.
Ay dapat mabuo mo ng 14 pieces ito. At saka ito, 5 pieces. Ganun po. Ay, dalawang piraso lang po ang nabili kahapon kasi nga po, 35 ang isa, dalawa lang. Ay dapat mabuo ni tatay ito. Ay dalawa lang, kahapon nag-inom siya, ngayon inom na naman siya. Wala po siyang bukas maiinom.
Yan.
Ganun po.
Ay, mahirap nga talaga ang mahirap ano. Talagang ano.
Ayan lang po talagang inaano namin po yung ganito.
Pero paano naman lang, ganyan lang talaga ang aking nasa naaabot.
Ito mga ano po sa barangay.
Mga Inday Daisy ito kahapon na.
So, ito tay, ano, solve na ang ating problema ngayon kasi bibigyan kita ng pambili mo ng gamot, ano, para makainom ka ng tuloy-tuloy at Gumaling ka, ano.
Tuloy-tuloy. Kailangan ko rin.
Ito, meron tayo dito 1,000 pesos. Itong 1,000 pesos na ito ay ano rin, doon din ito sa ating mga viewer na mga mahabagin ang puso na nakakakita sa inyong kalagayan, ano. Galing sa kanila ito. Kay Ma'am Jeannie Bryan ng Australia.
Ay, oh, parang ano ko yan, tatay.
No? O tay, oh. Ayan.
Salamat, Kay Ma'am Jane, tay.
Salamat.
Salamat kay Ma'am Jane.
Ano ang masasabi mo, tay, sa ating mga mahabagin ang puso? Tulad kay Ma'am Jeannie Bryan.
Mga
Salamat, Jenny Braya. Mga tinulungan mo ako.
May pambili akong
Salamat, sapat na ito. Makabili ng gamot, kalusugan sa katawan, makain, kung walang makain, wala man kalusugan sa katawan mo. Kailangan salamat na lang. Salamat sa lahat. Sapat na ito, ang binibigay. Sobra-sobra.
Yan, shout out po Ma'am Jeannie Bryan ng Australia. Thank you, thank you, thank you so much po sa inyong pag ano kay Latatay, sa inyong pag mamalasakit.
Malasakit. Oo.
At yan, ito nakarating ang iyong tulong sa kanila. Yan, mabibili na ni tatay yung kanyang mga gamot para siya ay gumaling. Ma'am, thank you, thank you so much po ng marami. Nagpapasalamat ako, natutuwa ako na yan, napapansin nyo ang aking mga vlog dito sa mga taong ganito na sobra ang paghihirap. Yan, ang Diyos ang magbabalik na lang sa inyo ng mga biyayang inyong ipinagkakaloob sa mga dapat, karapat-dapat tulungan. Ayan po.
Salamat po.
Tatay, di ba may nagdala ako ng bigas nung mga nakaraang araw?
Oo.
Okay pa naman ang bigas, ano? Marami pa.
Medyo marami pa.
Oo. Yan. Hindi iyan, kung kukulangin kayo pang-ulam, ano, pwede ka naman kumuha dyan ng pang-ulam mo kung may susobra doon sa gamot, ano?
Oo.
Di ba, tay? Ayan.
Sapat na po.
Oh, Nay.
Salamat po.
Ano ang masasabi mo, Nay? At napapansin tayo ng ating mga...
Hindi ako marunong.
Salamat po.
Salamat po.
Ayan.
Ayan naman mga vendors, ito naman siya, ito ang kapitbahay ni Latatay na yan din. Kung mayroon silang
Nagmamalasakit din yan.
kaluwagan ay nakakapag-abot naman siya dito. Para ito mga makain. Ito ang mabait niyang kapitbahay na natutukoy ko doon sa aking mga vlog na una. Siya ang nagmamalasakit din dito. Yan, pasalamat tayo sa Panginoon.
Mm.
Kahit na wala ang mga anak niya,
May nagsusubaybay po.
oh, mayroon ditong mga, sabihin na natin tulad sa amin, eh, kami ang tulay para makatulong sa kanila.
Mm.
Ang Panginoong Diyos ang mayroong ano, may ano ba, utos na sila ay matulungan.
Mm.
O sige tay, hindi na ako magtatagal, ano?
Oh, sige, salamat sa...
Sige po. Salamat po.
Oo. Sana ay gumaling ka na tay.
Mm.
Makakainom ka na ng gamot.
Nakainom na ko ito.
Oo.
Baka makumpleto na siguro ito sa pagbili.
Oo, sige.
Meron may sobra ito. Makikita mo rin dahil ibibigay ko man sobra kung kuwan. Kung ayaw mo na ipa ko sa sa'yo, salamat din.
Hindi ano tay.
Para makabili ng ulam.
O yan ang gagawin mo din tay.
Mm.
Ang sobra sa gamot, ano, nabili mo na yung gamot lahat.
Mm.
Ibili mo na ng pangsabaw mo tulad ulam, kung anong magpapalakas sa'yo na kuan, ang pangulam mo kasi may bigas naman kayo, ano.
Ang sabaw ko.
Ayan. Saka na, lagi mo siyang ano, lagi mo siyang ipagsabaw kung makabili ka doon ng mga kuan para mayroon ano yung katawan niya.
Ayan na po, para ano na lang daw, uncle eh. Sabi kasi ng doktor, bawal sa kanya yung mga maaalat na, bawal na po yung may mga mantika, bawal na daw yung mga ano, basta yung ano lang, lapwa na lang daw po.
Mm. Mm. Ay, oo, pwede yun.
Oo.
Mga talbos-talbos na eh, kung mayroon, pwede
Oo, sabi
Mm.
yun.
ko nga sibuyas, kamatis lang po ilagay, tamlog lang doon.
Di ba? Mm. Yan.
Para talagang kung gusto niya talaga na pong gumaling or ano, kasi ayaw ko nang palagi lang, aroy, aroy.
Mm.
Ano na natin yan.
Alam mo basta na ako na siya.
Mm.
Halos ko daw ikamatay.
Or ano na nga yan.
Mm.
Dito nga, iba na natin mamaya na yan. Hayaan mo, may gamot na ano na tayo.
Mm. Yan, thank you so much po sa inyong pagsubaybay sa aming vlog. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay, mga kabindors. Thank you so much po sa inyong support sa aking maliit na channel. Yan, wala na akong masabi. Thank you, thank you sa inyong lahat.
Salamat.